Oh, sasakay! Ay, pagkakaswerte ko ng pagkakalabas kong are. May pasahero agad. Pagkakaswerte. Ay, makabiyahe na. Yo, may pasahero na nga agad. Pagkakaswerte talaga.
Diyan lang ako sa unahan.
Ah, sige. Ay. Ah, dito na.
Oh, dito na. Para lahat na kayo. Oops, yeah, dito na lang.
Yan.
Tatay, ito ang aking bayad. Sampung piso.
Ate, ba't sampu ito? Ay, mahal na ito ngayon ang pamasahe, twenty na.
Eh, yan lang ang binigay sa akin ng inay eh.
Ba, hindi pwede. twenty nga pamasahe ka, mahal-mahal na ng gasolina eh.
Alay, eh, balik na lang ako ninyo doon sa tigsa sampo.
Ah, pambira ng batang ari, bumaba ka na. Ay, pagkaloko ng batang iyon, bumaba, tapos ay gusto pa ibabalik dun sa tigsa sampo. Eh, di lalo na akong nalugi, eh, pagkakamahal na ng krudo ngayon. Ay, pambihiran makala ko'y kaswerte na ring araw, nare. Yung pala na may gayon ang gagawin ng batang yun sa akin eh. Ay, makauwi na, may pang matulog pagkagarin pumamasada. Luging-lugi eh. Makauwi na.